Hello, I'm gonna sing Ako'y Sa Iyo at Ika'y Akin Lamang by Daniel Padilla. Okay, here we go. Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal mo rin, at sinabi mo pag-ibig mo'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit, ika'y lumalayo? Ang puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Hindi ba nila alam tayo'y nagsumpaan na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang? Kahit anong mangyari, pag-ibig ko'y sa'yo pa rin. Kahit ano pa sabihin nila ay ikaw pa rin ang mahal. Maghihintay ako kahit kailan, kahit na umabot pang ako'y nasa langit na. At kung di ka makita, makikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpa na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Oh, umasa Ka, maghihintay ako kahit kailan, kahit na umabot pang ako ay nasa langit na. At kung di ka makita, makikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpaan na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang.